Ala, si Uncle J C! Uy, Uncle! Ala, Ginoo ko! Bawa na niya, Uncle! Uy, Ginoo, Jesus Lord! Ala, Ginoo ko! Oh, Jesus, kadako sa pa. Hallelujah. Ala, mga baboy, Ginoo ko! Ala, si Uncle J C! Uy, Uncle! Ala, Ginoo ko! Bawa na niya, Uncle! Uy, Ginoo, Jesus Lord! Ala, si Uncle J C, oh! Uy, Ginoo ko, hawa na sa dahil na lang na! Agoy, Ginoo! Hala, Jesus name! Dako kaayo ang tubig! Da, wala man yun, wala yun ay! Ginoo ko, Lord Jesus! Mao na, oy, daghan man kung kay napakasala, oy, mao gyud ni ay, wan ah, gisilot na gyud.
Uy, Ginoo ko.
Oh, Jesus name, ang baboy ba, daoy, mukuha na. Oy, Jesus Lord!
Masige withdraw baboy oh.
Ang mga baboy! Ang mga baboy, Ginoo ko. Na nabali na jud ang tulay ay, nabali na jud ang tulay ay.
Agoy ang
Uy, Ginoo, ngano man ni Lord, undangan na Ginoo, maluoy tan ka Lord.
Gali.
Jesus, Ginoo. Salamat sa imong pabor, Lord.
Buhawi man na. Nabuhawi yan dito sa mabaw ba?
Ginoo, imo gyud taw pabor, Lord, ang lutaw na gyud ang balay ay. Uy, Jesus, Uncle G C, napa dito sa ilang sulod.
Agoy, Ginoo.
Ay, Ginoo. Wala, mga baboy, gan oh, luoy kaayo jud, Ginoo ko.
Oy, ato tao dito sa ibabaw ba dahil palukso nga.
Amang, ala, walay tawo dito, no.
Naa dito tingali oy.
Walay tawo dito na bilin jud.
Nauli naman to kay Toto.
Wala. Mga baboy ba, Ginoo ko, Lord, imong pabor, Ginoo, imong pabor, Lord. Nalapawan jud ang tangkal ay, nalapawan jud ng mga baktin, Ginoo ko, Lord, Jesus. Dili gyud ni makaagi, Ginoo ko, Lord. Dili jud matabang. Na ganiya lagi daan ko nakulbaan ko ay pagbaha ay pag-ulan. Niingon ka na.
Kuda ko na kay kuan ang uyog na jud ang tulay. Si Uncle G C ay kay naa pa sa ilaha. Ginoo ko. Ala ang law. Wan, ah, ang sinako naanod lang sako. Isa ka sakong law, Ginoo.
Di mo na sinako, ang pati baboy.
Ala ang baboy. Ah, ang baktin ay luoy kayong baktin. Ang hurot gyud ang baktin. Ay, Ginoo ko, maluoy tan ka Lord, imong pabor o Diyos.
Na ditoy.
P C unta to oy.